Isang abalang araw ng trabaho para sa mga tao sa Korean Hall ay karaniwang nagsisimula sa isang biyahe sa tren at ang magandang dalagang ito na nagngangalang Bong-hee ay hindi naiiba. Gayunpaman, ang pagiging masyadong maganda ay nagdulot ng kapahamakan nang siya ay bastusin ng isang manyak sa gitna ng maraming tao. Ang mas kakaiba pa ay ang dalaga na may mahinang paningin ay nagkamali sa pagtingin sa pervert bilang isang gwapong lalaki na may malalaking mata na nakatayo sa tabi. Sinigawan siya ni Bong-hee ng husto at umalis sa harap ng kahihiyan ng lahat. Gayunpaman, hindi niya alam na ang pagkikita na ito ang magpapabago sa kanyang buhay magpakailanman. Pagod na sa pagpunta sa trabaho sa umaga at pagkatapos na lumabas sa trabaho sa gabi, natanggap ni Bong-hee ang balita na ang kanyang kasintahan ay nandaraya sa kanya sa pamamagitan ng pagdadala ng isang babae sa isang hotel. Hindi inaasahan, ang gwapong lalaki na maling napagbintangan kaninang umaga ay nandoon din. Masakit para kay Bong-hee na ang kanyang kasintahan na walang kwenta ay palihim na nakikipagrelasyon sa hindi mabilang na mga babae sa kanyang likuran. Ngunit nakaya pa rin niyang patawarin siya. Sa pagkakataong ito, hindi na niya makayanan kaya idineklara ni Bong-hee na makikipaghiwalay siya at maghahanap ng isang gwapong lalaki upang